So what's up mga KASEWER? So meron na naman tayong panibagong gagawa ng video. So ito mga KASEWER is automatic button sew siya. So kung nakikita nyo dyan, naka-hubad na lahat yan. Pati yon, yan, hubad na lahat yan. Pero yan mga KASEWER, hindi ako naghubad niyan. So pangatlo na tayong gumagawa nito. Yan, nakahubad. So ito, nakahubad rin. So ito mga KASEWER, ako talaga yung naghubad nito kasi tiningnan ko yung sensor niya kung gumagana. So dito mga KASEWER, merong sensor dito, ito, saka ito, at saka doon. Yan. So titingnan natin yung sensor. Ito yung sensor na una. Umilaw siya. Pangalawa, yung katabi niya, umilaw din siya. Yan. Pangatlong sensor nandoon sa ilalim. Ito siya mga KASEWER, oh. Dito sa banda. Yan. Ayun. Ayun. Umilaw ba? Ayun, umilaw siya. Yun, umiilaw siya. So, ibig sabihin, okay yung sensor niya. Kaya ko hinubaran siya para makita ko lahat ng sensor niya. So, ito, meron pa yung sensor dito mga KASEWER. So, pindutin natin to, yan. Ito yung sensor ng pedal switch niya. Yan. So, ito, dalawang sensor. Ito. Ito din yung isang sensor. So, kapag ka inapakan mo itong ganyan, pak, mapupunta yung isa dito sa taas. Tapos, gagana na yung makina. Pero ang problema mga KASEWER is, ganito siya. Yan. So, hindi gumagana ang makina. Pero, ang feeder niya is okay. So, kung ipapakita natin yung feeder niya. Yan. Ayan, gumagana siya. Oh. So, gumagana yung button feeder niya. Yan. So, ito mga KASEWER, tatlong araw na nilang ginawa to. Napasyal na tayo dito kasi kailangan nating trabahuin. So, ito mga sir, paano nga ba ayusin yung ganito? Yan. So, pag okay naman yung feeder, yan. Okay yung feeder, lahat ng sensor okay. Tapos, ang problema lang talaga niya is yung ayaw siyang gumana. Tapos ayaw naging error siya, pati yung doon naka number 2. Yan. So, paano nga ba ito ayusin? So, ganito lang mga KASEWER, simple lang. So, punta tayo dito sa program lang ito, sa program. Ito, hindi natin ika-cut yung video na ito para dire-diretso.
Balik tayo rito. Oy. Yan. Close natin. Tapos, itong M button, pakinggan natin natutunog ng mga dalawang beses na magtut-tut. Dalawang beses yan, ganon. Yan. Diinan lang natin yung M button. Isa. Dalawa. Pag dalawa, tama na. Tapos, dito, naka-memory switch 1 siya. Hanapin natin yung memory switch 2. Ayan. Memory switch 2. Tapos, buksan natin. Pack. So, doon tayo, hanapin natin yung machine. Yan, ito. Model classification. Sa type 7. So, naka 7 siya. Ngayon mga kasuwer, ilalagay natin yan sa 9. Yan. So, naka 9 na siya. Pindutin natin to. Back. Tapos, ang ibig sabihin niyan is turn off mo yung power. So, turn off natin yung power. Yan. Tapos, off, buhayin natin ulit. Yan. So, nakikita mo yan, parang na-reset siya. Yan. Parang ni-reset lang natin siya. Yan. Tapos, hanapin natin yung button saw. So, ito na yung button saw. Yan. Tapos, i-ready natin. So, ayan na. So, ngayon, paka natin to. Ayan na mga kasir, bumaba na. At wala na rin yung error doon. Yan. Oh, pati dito pula. Yan. Tapos takbuhin natin. So, yun lang mga kasuwer. So, ibubuhin muna natin to. Mamaya, papakita natin. Yan. Ito yung magazine niya. Dito papasok yung button. Yan. Ayan. Ikot yan, pupunta maglalagay rito.